Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa isang nakabaong bakal na kanilang nadatnan kung saan ito ay sadyang niyupi at nagkahugis na parang letrang U. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang mga sundalong Hapon ay karaniwan din silang gumamit ng iba't ibang mga bagay sa kanilang pagmamarka. Sila ay gumamit ng mga bagay na tulad ng bakal, bote, bayoneta at marami pang iba. At kung mga man-made na bagay ang ating nadatnang marka, tayo ay mas nakakasiguro sa pagkalihitimo ng mga ito bilang palatandaang iniwan ng mga sundalong Hapon. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH dito, sila ay naghukay sa isang lugar para sa septic tank ng kanilang CR. At nang kanilang maabot ang lalim na 6 feet o 6 na talampakan, sila ay biglang nagtaka dahil sa mga bagay na kanilang naengkwentro. Meron daw silang nadatnang isang bakal kung saan base sa aking pananaw ay natupi ito sa hugis na ating maihahambing sa letrang U. Maliban dito ay meron itong kasamang isang putol na kadena. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, ang lalim na hinukay ng ating ka-TH ay nasa 6 feet o 6 na talampakan. Ang naturang lalim na ito ay pasok sa lalim ng isang trial digging o pagsubok na paghuhukay. Kaya ang masasabi ko sa dalawang bagay na nadatnan ng ating ka-TH ay posibleng mga lehitimong marka ang mga ito.
Para higit nating mapatunayan na ang mga ito ay walang dudang mga lehitimong marka, mas makakabuti kung suriin nating mabuti ang buong paligid ng lugar para kumalap ng mga marka. At kung meron tayong natagpuang mga marka na nakaturo sa lokasyon na hinukay ng ating ka-TH, dito natin mapapatunayan na walang dudang ang mga bagay na kanilang hinukay ay mga lehitimong marka. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, sa kanilang lugar ay may isang matandang puno ng mangga at kawayan. Tatlong mga puno daw ito, ngunit hindi niya dinitalye kung ano ang pagkakaayos ng mga ito. Dapat nating malaman na ang pagkakaayos ng mga matandang puno bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon ay meron itong ipinapahiwatig na palatandaan. Maliban dito, kailangan din nating suriin ang katawan ng matandang puno ng mangga kung may nakabaon dito na malaking pako. Ang hugis ng kanyang sanga o katawan ay maaari na rin itong nagpapahiwatig ng isang mahalagang palatandaan. Meron na akong nagawang isang video na tumatalakay sa iba't ibang pagkakaayos ng mga puno bilang marka. At kung saan ang mga karaniwang bahagi ibinaon ng mga sundalong Hapon ang kanilang dalang mga kayamanan. Ating balikan ang nahukay ng ating ka-TH na isang bakal na sadyang niyupi para magkaroon ng hugis na parang letrang U. Meron itong ilang pwedeng maging kahulugan bilang marka. Pero base sa aking sariling pagbasa sa angkop nitong kahulugan, ito ay nagpapahiwatig na may isang tagong tunnel sa ilalim. Kaya kung itutuloy natin ang ating paghuhukay, ating mabubuksan ang naturang tagong tunnel na ito. Ano naman ang ibig sabihin ng kasama nitong putol na kadena? Ang putol na kadena bilang isang marka ay nagpapahiwatig ito na ang tunnel ay malalim o napakalalim nito. Maliban dito, malaki ang nakabaong deposito sa loob ng tunnel kung saan ito ay ginamitan ng mga sundalong Hapon ng matibay na kadena para hilahin ito sa pinakaloob. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang ilang mga bagay na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka ay ang mga bagay na kanila na ring ginamit sa pagtago ng kanilang dalang mga kayamanan.
Pagdating naman sa aking payo sa ka-TH natin dito, mas makakabuti kung suriin mo muna ang buong paligid ng iyong lugar, lalo na ang pagkakaayos ng tatlong matatandang puno. Suriin mo na rin ng mabuti ang katawan ng matandang punong mangga kung may nakabaong pako o kakaibang bagay. Base lamang sa aking mga karanasan, ang mga puno ng mangga ang siyang karaniwang nilagyan ng mga sundalong Hapon ng mga giveaways. Kung wala talaga tayong matagpuang kahit anumang marka sa buong paligid ng lugar, dito natin subukang ituloy ang ating paghuhukay. Ituloy lamang nating hukayin hanggang sa lalim ulit na 6 feet o 6 na talampakan kung meron tayong madadatnang kasunod na marka. Nais ko lamang ulitin na kapag tayo ay nakahukay ng mga man-made na bagay sa ilalim ng lupa, mas mataas ang posibilidad na ito ay mga lehitimong marka. Ang nayuping bakal na parang letrang U na nahukay ng ating ka-TH ay masasabi kong nagpapahiwatig ito na may isang tagong tunnel sa ilalim na siyang kinalalagyan ng mahalagang bagay. Ang kasama naman nitong putol na kadena ay nagpapahiwatig na malalim ang naturang tunnel at isang mabigat na deposito ang tinago ng mga sundalong Hapon sa loob nito. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Amazing Kids ng Quebec, Canada. Joey Bakbak, Pongpen Esla, Jack de la Cruz Bartolay, John Jalorina ng Mindanao, Stephanie Angeles ng Antique, Jerry Curativo ng Tagum City. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.